Samantala, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng insidente ng motorcycle-related accident sa lungsod, inaprubahan ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod ang isang ordinansa naglalayong pababain ang kaso ng ganitong mga aksidente at panagutin ang mga lalabag dito. Ang naturang ordinansa na iniakda ni Konsehal Armando Lasarte, Chairman ng Committee on Peace and Order and Public Safety, ay ang Ordinance Prohibiting Motorcycle Exhibition within the City of Batangas. Ayon sa ulat ng Batangas City Component City Police Station, umaabot sa 639 ang naitalang kaso ng motorcycle accidents noong 2023 at tumaas ito ng 1,091 na sa sumunod na taon. Layunin ng ordinansa na hindi lamang pababain ang bilang ng aksidente, kundi tiyakin din ang kaligtasan ng mga lansangan sa lungsod, gayon din ang proteksyon ng mga motorcycle riders sa kanilang mga angkas at mga pedestrian. Ayon sa Section 5 ng ordinansa, mahigpit na ipinagbabawal ang pagsasagawa ng mapanganib na motorcycle exhibition sa mga pampublikong kalsada, lansangan at highway sa Batangas City. Para sa mga lalabag, ipapataw ang sumusunod na multa. First offense 1,000, second offense 3,000 at third offense 5,000. Maaari ring ma-impound ang motorsiklo kung hindi mababayaran ang multa sa loob ng 15 araw mula sa pagkaka-issue nito. Ang pagpapatupad ng ordinansa ay pangunahan ng Transportation and Development Regulatory Office o TDRO sa pakikipagtulungan sa Batangas City Police Station at Land Transportation Office. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.